Good morning mga ka-nature. Ah, dito tayo ngayon sa ni sa ating taniman ng luya mga ka-nature. Ganito ang mga magagandang taniman ng luya mga ka-nature. Matataba ang lupa. Kaya ang gawin natin ngayon, iniipon natin yung mga malaking mga bato para nang sa ganun ay pagtanim natin ay walang sagabal mga ka-nature. Kaya ito ginagawa natin para at least mapadali yung ating pagtatanim ng luya mga ka-nature. Ito, ang ginagawa natin, iniipon natin lahat yung mga bato papunta dito para pag ating inaararo ito, hindi sagabal sa pag-araro mga ka-nature. Kasi sa luya mga ka-nature, ganito ang magandang lugar na pwede natin pagtataniman. Kasi medyo makulimlim, makulimlim siya dahil marami mga puno. Kaya medyo maganda ang pagtanim ng luya pag mga ganitong area mga ka-nature. Kaya mga ka-nature, eh, tips ko lang po sa mga farmer. Sa akin lang based sa aking experience, uh, ganito ang magandang pagtataniman. Maliban dun sa patag. Kasi ito ang mga paborito ng mga luya kasi bukod sa malamig, uh, sariwa pa yung lupa mga ka-nature. Kaya ngayon mga ka-nature, masdan nyo ko para kita nyo paano.
Ito mga ka-nature, mga maliliit na bato ating iniipon mga ka-nature. Kasi maraming mga ba bato na maliliit. Ay mga ka-nature. Ito ang mga ginagawa natin mga ka-nature, preparation lang ito para uh, pagtatanim natin. At least, uh, pag nandyan na yung ating binhi, paararo natin to, palinis. Diyan tayo magsimula mga ka-nature. Ito po mga ka-nature, preparation lang ito mga ka-nature, ha. Maraming salamat mga ka-nature.